Pagkaalis nga ni Jusawa, ayan, ako naman kahit papaano magpapahinga muna at medyo mahaba-haba pa man ang oras bago maligo. Fast forward at eto na nga, ako ay nakaligo na at nakaligo na rin yung isa at kami ay gagayak na mamaya at aalis na.
Na.
Pagkadating ng eleven forty, ayan, for the lakad ng mga person sa initan na naman, daily routine at daily scenario. A day in my nanay life, daily routine at daily scenario tuwing summer. Actually, napaka-ginit dito sa amin mga miyo rin ba?
Mi.
Dito po sa amin sa Cavite, eh, sobrang tirik na tirik ang araw at parang napakasarap na nga mag-swimming nito. Ko kay Kuya Yuan, bumili ako ng tinapay para may aalmusalin nga kami bukas at i-air fry na lang. Pabili na rin ako nito, sobrang namiss ko to. Wala po kasi masyado natitinda dito sa school.
Ma.
Samahan niyo po ako ulit maglakad mga mamis. Hello, magandang tanghali po ulit. Ako ay napabili ng scramble. Sobrang nakriba ko at namiss ko to. Bibihira lang kasi may tindang scramble dito mga mi. Ayan, for the lakad na ang nanay. Araw-araw na yan, Monday to Friday.
D.
Enjoy ko pa naman siya kahit sobrang init na mga mi.
I.
Kaya samahan niyo ako magsundo ulit. At pagka-uwi ko dito sa bahay, ako inayos ko ng akin lalabahan mamaya.
Ya.
Kada Friday na ako naglalaban ng gabi para nabukasan sampay na lang at hihiga na lang tayo ng tanghali. Serve ko naman magpahinga. O siya, dito po muna. Mamaya pa ulit. Salamat sa pagsama at God bless. Mag-iingat.